Hello guys, welcome back po sa ating YouTube channel. Nandito po tayo ngayon para pag-usapan po natin yung mga paraan para hindi umatras yung ating sasakyan kapag nag-arangkada tayo ng paahon, lalo na kung mga matirik na akyatin, tapos hihinto tayo sa gitna, tapos one inch lang yung pagitan sa ating likuran o kaya nakadikit na talaga siya. Paano ang mga teknik dyan para hindi natin yan maatrasan? Kaya kung bago ka pa lang guys nga nag-aral sa pagmamaniho, bagay sa yung video na ito, panoorin mo ito hanggang sa matapos sapagkat ituturo ko dito step by step yung mga pamaraan para hindi tayo makaatras sa likuran. Kaya huwag na natin itong patagalin pa guys. Halika na, samahan mo ako at mag-umpisa na tayo. At bago po pala tayo mag-umpisa, shoutout po sa lahat ng mga viewers, sa lahat ng mga subscriber, sa lahat ng mga sumusubaybay sa ating YouTube channel. Marami pong salamat sa inyong suporta. Nawa patuloy kayo na pagpalain ng Panginoon. At tayo mag-umpisa na. So ganito yan siya guys, ang mga sekreto kapag mag-arangkada tayo ng paakyat. So ganito yan siya guys. Pag-apak natin sa clutch, hihiwalay ngayon yung clutch lining doon sa flywheel. Ngayon, pag bitaw naman natin sa clutch, babalik siya paglapat yung clutch lining doon sa flywheel. Ngayon, ang una mong gawin dyan para hindi umatras yung ating sasakyan kapag nag-arangkada tayo ng paakyat, ganito ang gagawin mo. Apak ka sa preno, i-release mo yung handbrake mo o kaya maxi mo, tapos apak ka sa clutch. Ngayon, kambyo ka ngayon ng primera, tapos dahan-dahan mo siyang bitawan. Hihintayin mo na lalapat yung clutch lining doon sa flywheel. Malalaman mo naman kasi yan kasi manginginig na yung sasakyan mo o kaya medyo mag-off na yung makina mo. So yun ang palatandaan yan guys. Ngayon, pag nandoon na yung paa mo, ipirmis mo yan siya. Saka mo naman ngayon bitawan yung preno, tapos apak ka sa accelerator. Pag ganun ang ginawa mo, kahit anong gawin mo, hindi atras yung sasakyan mo dyan. Panoorin mo guys yung example, eh, pakita ko ha. So ganun yan siya guys, oh. Ito yung clutch, ito yung preno, ito naman yung accelerator. Ngayon, pag arangkada mo ng paakyat, apakan mo itong preno, i-release mo yung maxi o maximan, uh, nadala mo yung sasakyan o kaya handbrake, i-release mo yan siya. Tapos, apak ka ngayon sa clutch. Kambyo ka ng primera, tapos dahan-dahan ka ngayon sa pagbitaw ng clutch, ganyan. Ngayon, pakiramdaman mo yung clutch mo na lumapat na siya doon sa flywheel. Di ba? Malalaman mo yan siya kasi yung sasakyan mo medyo manginginig na yan siya o kaya medyo mag-off yung makina. Ngayon, kapag nag-off na yung makina mo o kaya nanginginig na yung sasakyan mo, ipirme mo yung paa mo kasi ang ibig sabihin yan, ready na yung sasakyan mo nga tatakbo yan siya. Kaya ang gagawin mo, ipirme mo yung paa mo, saka mo bitawan yung preno, saka diretso ka apak sa accelerator. So, ganun yan siya guys ang gagawin mo. So, ulitin ko ha, ganun. Dahan-dahan sa pagbitaw, hintayin mo lalapat yung clutch. Ngayon, pag lumapat na yan siya, Pirmi mo yung paa mo sa clutch, tapos bitaw ka sa preno, diretso ka apak sa accelerator. So ganun yan siya guys, ang sikreto dyan para hindi aatras yung ating sasakyan kapag nag-arangkada tayo ng paahon. Kahit nakadikit pa yung nasa likuran natin guys, hindi yan siya maatrasan kahit kapiraso. No, ganun yan siya ang pinakasikreto dyan na pag-arangkada natin para hindi tayo makaatras sa likuran. So yun ang pinakauna guys. Ngayon, yung pangalawa naman, ganito ang gagawin mo. Nakamaksi ka o kaya naka-handbrake ka, tapos huwag ka nang umapak sa preno. Dito ka naapak sa accelerator. Mag-accelerator ka ng halimbawa, ang minor mo ay uh, one thousand, gawin mo siya ng one thousand two hundred. Ngayon, apak ka sa clutch, dahan-dahan ka sa pagbitaw. Ngayon, pag alam mo na na lumapat na yung clutch mo, katulad ng sinabi ko kanina, maramdaman mo yan sa kasi nanginginig na yung um, sasakyan mo o kaya medyo nag-out na yung makina, ipirmi mo yung paa mo sa clutch, tapos sabay mo i-release yung maxi o kaya handbrake. So, ganun ang gagawin mo guys. Ngayon, pag ganyan ang ginawa mo, kahit anong gawin yan, di, hindi yan siya atras. Bakit? Namirsa na yung makina mo eh. Ang gusto talaga na yung sasakyan mo, tatakbo na yan siya. No, pag nandoon na kasi yung paa mo sa tinatawag na sa biting point. No, hindi na yan siya atras kahit anong gawin mo. So yun siya guys ang pangalawa. Ngayon, ang pangatlo naman guys, ganito ang gagawin mo. Apak ka sa preno, release mo yung maxi o maxi man o handbrake o handbrake man na dala mo sa sasakyan. Tapos, apak ka sa clutch, kambyo ka ng primera, tapos, diretso ang pagbitaw nito guys. Sabay itong tatlo. Ganyan oh. So ganyan siya, ganyan. Ganyan oh. Ganyan. Oh. Kasi pag angat ng paa natin, itong clutch natin, pag angat natin dito ng paa natin sa clutch, alam ng paa natin kung saan banda yung lalapat yung clutch lining sa flywheel. Kung baga, nasaan banda yung biting point. Kaya, pagbitaw natin sa clutch, diretso yan siya. Di ba? Diretso siya doon sa biting point. Tapos, diretso tayo bitaw sa preno, apak sa accelerator. So, itong technique na ito, ginagawa lang ito sa mga marunong na talaga. Pero kung nag-aaral ka sa pagmamaniho, napakadali nito siyang aralin. Oo. Pag umakyat ka ng mga paahon, so ganito lang ang gagawin mo. Ganyan lang oh. Tapos sabay apak sa accelerator. So ganun siya guys para hindi umatras yung ating sasakyan kapag nag-arangkada tayo ng paakyat. Ngayon, yung pang-apat naman, ito yung panghuli guys, na technique dyan para hindi atras yung ating sasakyan kapag tayo ay nag-arangkada ng paakyat. Ganito, yung tinatawag na double accelerate. Hmm. Apak ka sa preno, release mo yung maxi, release mo yung handbrake, tapos Apak ka sa clutch. Pag bitaw mo ng clutch ngayon, diretso yan sa biting point. Tapos, bomba ka ng dalawa sa accelerator. Parang ganyan siya, oh. Ganyan. Ganyan siya. Ganyan. Ganyan siya ang technique dyan para hindi atras yung sasakyan natin kapag umarangkada tayo ngayon ng paakyat. So, napakadali lang niya guys na aralin. Lalo na kung bago ka pa lang, napakadali niya na pag-aralan. So, ganun lang siya guys ang mga technique pag umarangkada tayo ng mga paakyat para hindi atras yung ating sasakyan. Kaya kung bago ka pa lang, lalo na kung matirik masyado yung akyatin, so i-apply mo lang yung ating mga natutunan. At saka guys, tip na lang din po, kapag nag-road test tayo, halimbawa nag-road test tayo sa mga akyatin, marami ang bumabagsak dahil sa hindi alam yung mga teknik na ito. Halimbawa, hihinto tayo sa matirik na akyatin, tapos sampu tayo nga driver ngayon, ngayon sasampa ka. Kung hindi mo alam ang mga teknik na yon, atras talaga yung sasakyan mo. Kaya marami doon ang hindi pumasa sa road test dahil hindi niya alam ang mga teknik na ito. Kaya kung nag-aaral ka pa lang sa pagmamaniho, napakahalaga na malaman mo ito ang mga sekretong ito para pagdating ngayon sa mga akyatin o kaya pagdating natin sa mga road test, apply tayo ng malaking kumpanya, pag i-testing tayo ng mga ganong sistema, napakadalian para sa atin. Ang pinaka-best talaga dyan guys na sikreto para hindi atras, lalo na sa mga road test. Kasi halimbawa pag sampo tayo, pahintuin tayo sa paakyat, tapos sasampa ka ngayon, hindi mo naman alam kung saan banda yung uh, biting point kung nga sinasabi. Yung kagat ng clutch at saka yung flywheel, hindi mo alam yan kung saan siya banda. Kasi mayroong mga clutch na bababa, mayroong din clutch na mataas pagbitaw mo. Kaya kung bago ka pa lang, tapos pag sampa mo, diretso ka arangkada, tapos diretso ka bitaw ng clutch, oh, mahirapan ka doon. Sigurado na ninety porsyento aatras yan siya. Pero kung alam mo ang sikretong ito, kapag nag-road test ka ng ganon, pagsampa mo, ang unang pinaka-best talaga dyan na gagawin mo guys, para hindi yan atras, yung unahin mo yung pag-apak mo sa clutch, dahan-dahan ka sa pagbitaw. Tapos pag lumapat na yung clutch sa pakiramdam mo doon sa flywheel, katulad ng sinabi ko kanina, maramdaman mo siya kasi mag, medyo mag-out yung makina. O kaya manginginig na yung sasakyan mo kasi ang gusto talaga ng sasakyan na tatakbo na siya. Pag naramdaman mo na yon siya, yung tinatawag na biting point, ipirme mo yung paa mo. Oo. Tapos siguraduhin mo nga nakarelease yung maxi dyan at saka yung o kaya yung handbrake bago mo bitawan ang preno, saka ngayon naapak sa accelerator. No, ganun siya guys ang pinakasekreto dyan. Kasi kahit ganun anong gawin mo na palapat-lapat dyan sa clutch o bite, biting point na yan, biting-biting na yan, Kung ang maxi mo, naka, naka-maxi naman siya, o kaya yung handbrake mo, naka-handbrake siya, kahit anong gawin mo, di rin siya aabante. Kasi ka, naka-maxi siya eh. No. Mas lalo ka nang babagsak. Bakit? Hindi mo nga napatakbo yung sasakyan mo. Ang mangyari kasi dyan, mag-off yung makina mo. Hmm. Kaya ang mangyari dyan, mas lalo ka nang babagsak. Bakit? Hindi mo nga napatakbo yung sasakyan mo, <laughs> napatay pa yung makina. Oh, so ganun yun siya guys. Kaya ang pinakasikreto dyan, ilagay natin yan sa ating uh, isipan kapag arangkada tayo ng paakyat, lalo na sa mga road test. Ang una nating isipin dyan, pag apak natin sa preno, i-release mo yung maxi o kaya i-release mo yung handbrake kung handbrake mo yan siya. Ngayon, apak ka sa clutch, cambio ka ng primera, dahan-dahan ka sa pagbitaw, pakiramdaman yung makina. Kung back engine ang dala mo, maramdaman mo yan siya, yung ugong ng makina, medyo mag-off yan siya. O kaya yung sasakyan mo medyo magganon-ganon na yan, kasi gusto na yan tumakbo. Pag nandoon na yung paa mo sa point na yan, i-permis mo yung paa mo sa clutch, tapos sabay ka ng bitaw sa preno, apak ka ngayon sa accelerator. Kahit ano gawin yan guys, <laughs> hindi yan siya atras yung sasakyan mo pag arangkada mo. So ganun lang siya guys, ang pinakasikreto dyan para hindi natin maatrasan yung nasa kalikuran o hindi atras yung sasakyan natin kapag arangkada tayo ng mga matarik na akyatin. So marami pong salamat guys sa iyong panonood. Naway may natutunan kayo. Mabuhay po tayong lahat at God bless po.